Yo, what's up mga ka-sideline? No? So, share ko lang yung experience ko sa pagbebenta ko dito sa marketplace. Meron tayong uh, naging client ten minutes ago o five minutes ago lang bago mag alas dose. So, kaya mo na ako. Um, kasi ganito yan ang kwento. Ako empleyado. Empleyado ako ng comics. Yan. Ngayon, syempre, ah, uh, alaw ako na magbenta. Pero syempre, may sistema. Babayaran ko yung item and then bilang, bilang sa empleyado, eh, meron akong certain discount. Okay? So ngayon, bebenta ko. So ngayon, doon ako kukuha ng porsyento as a, as a reseller dahil inalaw naman ng company. Ngayon, may buyer sa, sa aking marketplace. Yun, nakatransact ko kanina, oh. twelve, ah, ba, five minutes siguro yun. Hindi ko lang sure, five minutes ago, bago mag alas dose. Tapos, nirarush niya, gusto niya makuha kagad yung item. So, sabi ko, yung, yung item mo, makukuha mo after ng lunch break. Hindi ko na basta-basta mailabas yun. Sira ulo talaga itong buyer na to. Gusto raw niya ngayon kaagad. Ano ka? Hello? Tapos, ang mali ko lang ay hindi ko na-check yung account niya agad. Eh, nawala siyang mukha, oh. Tapos, chinek ko. Nung ma-check ko, walang impormasyon. So, baka asset to, ano? Loko ka. Sirain mo pa yung pagkatao ko, ah. Hindi ako ganun. Kaya sa mga nagdududa sa akin dito, tapat akong trabador. Ah, huwag kayong masyadong ano sa akin. Kung ano yung sistema, padaanin natin yung sistema. Loko ka, yung buyer ka. Nakilala lang kita, baka, baka mahalikan pa kita. Papalalamove mo pa? Tapos gusto mo agad, ura-urada, ano ka? Hello? Sumunod ka sa process. Sinabihan lang kita ng acknowledgement kasi nga, yung resibo, ah, bibilin ko sa company yung item, babayaran ko. O ngayon, pina-encode ko. Ewan ko lang kung naharang pa ng sales. Kasi pag na-encode na yan, babayaran ko yan. Buo, akin yung item, babayaran ko. Ikaw, buyer Joe, ha? Masyadong, ano, sinayang mo yung oras ko. Pangalawa, um, gusto mo, deliver ko agad sa'yo. Alam ko, mangi-scam ka eh. Naramdaman ko na eh. Okay? Maraming salamat. Peace, man.